Galit na galit na sila ngayon eh. Ang may kasalanan niyan, ang napahamak niyan ay si Sara. Kagagawan ng mga D D S vloggers at mga D D S supporters at mismong yung tatay.
Exactly. O, yan. O, nari, narinig nyo na. D D S vloggers, D D S supporters, kasalanan nyo din yan kung bakit itong si Sara Duterte ay posibleng matalo sa twenty twenty-eight election at kasalanan nyo din yan kung bakit ang kanyang trust rating ngayon ay bumababa na. Ito mga kaibigan, ano, sabi po ni Attorney Larry Gadon sa kanyang press conference mga kaibigan, kung matatalo daw po si Vice President Sara Duterte sa twenty twenty-eight presidential elections, ah, dahil nga po sa pagbaba ng kanyang trust rating mga kaibigan, sabi po ni Attorney Larry Gadon, ito ay kasalanan ng mga D D S at mga vloggers yan. So, yung mga vlogger na mga D D S mga kaibigan. So, pakinggan po natin ang pinupunto nito ni Attorney Larry Gadon. Bakit po niya nasabi ito? At pakinggan po natin yung mga valid points ni Attorney Larry Gadon. Let's hear it.
Mga Duterte supporters at uh, yung mga Duterte vloggers at yung mga T V radio host na araw-araw ay tinutuligsa si Presidente Bongbong Marcos, tinatawag nilang bangag at drug addict.
Mm. Mm. Okay.
Ito ang magpapahamak kay Inday Sara sa twenty twenty-eight.
Okay. So, yung mga vloggers, mga radio host na tumutuligsa at uh, bumabastos kay Presidente Bongbong Marcos, tumatawag ng bangag, ito ang uh, magresulta kung bakit daw matatalo si uh, Sara Duterte sa twenty twenty-eight, no? Well, yan naman ang usap-usapan na siya talaga itatakbo. Okay, pakinggan natin kung bakit mga kaibigan, ha?
Dahil ginalit nila ang mga Ilocano, mga Marcos loyalist at mga Waray at mga uh, Ilonggo, ay siguradong hindi nila iboboto si Sara sakaling tumakbo ito na presidente sa twenty twenty-eight.
Mm. Okay. Mm-hmm. Okay. Good point. Kasi alam naman natin na nung nakaraang election nga, no, kung saan nanalo si B B M at si Sara Duterte, eh nag-join force sila uh, to secure the victory mga kaibigan. At napakarami din po ang naiambag. Of course, yung mga nasa norte, no, nasa norte, yung mga binanggit ni uh, Attorney Larry Gadon, malaki ang naitulong nun kung bakit po nakuha din ni Sara Duterte ang panalo, mga kaibigan. So, halos, di ba, majority ng nasa norte, mga maka-Marcos yan eh, hindi ba? At syempre, mga kaibigan, lalo na ngayon sa talaga nga po naman na very known, ito pong mga issue na regarding sa China at sa pananahimik ni V P Duterte, yung kanyang uh, uh, ties with Quiboloy na napaka-controversial, ngayon ay fugitive na. So, kaya siguro bumababa ang trust rating ni V P Sara Duterte. Pakinggan pa natin.
Malamang na matatalo lamang si Sara At in fact, kung maglalaban sila ni Leni o one-on-one, ay matatalo pa rin si Sara. Sapagkat si Leni ay may solid na na fifteen million votes.
Okay. Okay, good point. Merong solid na labing limang milyong boto na si Leni Robredo, mga kaibigan. So, yun ay, uh, 'di ba, kung tatanggalan ng boto si Sara Duterte dun sa mga botong nakuha niya because uh, in tandem siya before with uh, President Bongbong Marcos, ay malaki ang numero mawawala kay Sara.
Eh kung tatanggalin mo yung Marcos votes at Lo- Marcos loyalist, mga Ilocano votes, na napakalaki niya na, isipin nyo Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Cagayan, uh, Isabela, oh, at yung mga Ilocano sa Mindanao.
Mm. Okay. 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 Tama nga naman. Malaki nga naman. Malaki-laki talaga ang mawawala kay uh, V P Sara Duterte, no? Kasi ang ginagawa nilang pambabastos, pambababoy kay B B M, mga kaibigan, sa kabila ng hindi naman sila ginagantihan ng mga ng mga ganyang klaseng salitaan ni B B M, ay talaga nga namang offending yan para sa mga taga-norte, mga kaibigan. Ay, ewan ko ba dito sa mga, ang nagpapagulo lang naman itong mga D D S, mga D D S vloggers na ito eh. At para bagang, uh, di ba, bumubula ang mga bibig lagi sa kaka, uh, di ba, bato ng ad hominem kay B B M, kay uh, uh, House Speaker Martin Romualdez. Ewan ko ba sa mga ito, para mga walang aral eh.
Napakaraming Ilocano sa Mindanao at saka sa Cebu.
Mm-hmm.
Tanggalin mo yan at ibigay mo kay Leni, eh, panalo si Leni, talo si Sara. Dahil may solid na na dating fifteen million si, si Leni eh.
Well, good point by Attorney Larry Gadon.
Ang mahirap dito sa mga vloggers na ito at ito mga D D S supporters na ito, hindi sila marunong ng political mathematics.
Well, good point.
Si
Ano? <laughs> Kasi ang ginagawa ninyo, 'di ba, imbis na, 'di ba, kung talagang binibuild up ninyo 'yan, eh mag-focus na lang kayo sana sa positive na ginagawa ni Sara, no? Eh kung di sana kung tinutuligsa niya ang China, siguro she will win the hearts of majority of Filipino people. Kaya lang ginagawa nila, binabato nila ng putik at uh, nilalait ng nilalait masyado yung administrasyon, especially si uh, President B B M, which is very offending sa mga loyalista naman ng mga Marcos. At alam po natin na napakalakas din ng mga Marcos supporters. Although, hindi sila ganun ka mga, uh, tawag dito, parang, parang mga walang aral na kung kumambastos ng mga D D S. Diba? Hindi ko sinasabing lahat na may mga kakilala din tayo. Kaya, pero most of you guys, kung makapag-comment kayo, mga broadcasters, mga vloggers na mga, di ba, openly, dinedeclare nila D D S sila, eh talagang parang mga, parang mga walang dunong, parang mga mal-edukado eh. Kung may, kung may edukasyon kayong tama, o at least man lang pag-iisip nyo tama, sana eh hindi kung ano-anong mga tawag ang ginagawa ninyo sa, sa ating mahal na Pangulo, di ba? Grabe naman pambabastos yun.
Presidente Duterte, si former President uh, Duterte, nanalo lamang siya dahil sa boto ng Marcos loyalists at mga Ilocano.
Yes, good point.
Dahil
Good point. Real talk yan ni Attorney Larry Gadon. Di ba? Bakit? Kasi that time, eh talaga nga namang pinapahayag din ni Digong na talagang Talagang loyalista siya ng mga Marcos. Kaya he won the hearts of the ano, Marcos loyalists. Eh paano ngayon na kinalaban nila mga Marcos?
Kasi noong panahon na yon, ang kalaban ni Presidente Duterte ay si Mar Roxas at saka si Binay.
Exactly.
Parehong dilaw yon. So natural, no choice. No choice ang mga Ilocano, ang mga Marcos loyalists, lalo pa at ipinangako ni Presidente Duterte at then Mayor uh, Duterte na ipapalibing niya sa libingan ng mga bayani si President Ferdinand Marcos Senior
Hindi naman dilaw si Binay, pero anyway. Mm-hmm. Yes. At that time, good shot siya sa mga taga-norte, no? At, uh, di ba, syempre, yung binanggit kanina ni Attorney Larry Gadon, napakaraming botante <laughs> dyan. Di ba? At ngayon, ang, sa tingin nyo ba sa ginagawa nyo, di ba? Eh, kayo, mga D D S na nanonood, sa tingin nyo ba makakatulong yan sa kandidatura ni Sara? Di ba? Hindi. Kabaliktaran.
So therefore, siya ay binoto.
Mm.
Alangan naman na iboto ng mga Marcos loyalists at mga Ilocano si Mar Roxas at saka si Binay. Eh tinatawag nilang magnanakaw si B B M at ang Marcos family. Eh di siyempre, forced, forced to vote for Duterte.
Mm-hmm.
Kaya hindi sila pwede magmalaki na napakalaki ng boto nila. Kung magwa one-on-one si Leni at si Sara, malamang matalo si Sara. Dahil
Good point. Kung one-on-one lang ha, kasi syempre yung Sara Duterte may tulong ni B B M yun eh, di ba? May uh, Marcos power yon. So may tulong ng mga taga Luzon, taga-Norte specifically.
kasi hindi siya iboboto ng mga Marcos loyalists at mga uh, uh, Ilocano.
Mm.
Tawagin ba naman nilang bangag at adik si B B M? I-expect mo ba na boboto pa sa kanay kay Sara yung mga yan? Natural, hindi.
Exactly. O, di ba? <laughs> Yan ang hindi alam ng mga nitong mga vloggers na to, ng mga diehard Duterte supporters. Again, no, regardless of your affiliation, supporter ka man ng ating presidente o hindi, you need to respect our president. Halal ng taong bayan yan, hindi ba? So, at least man lang, irespeto natin ang ating uh, mahal na Pangulong uh, Bongbong Marcos, di ba?
Eh, galit na galit na sila ngayon eh. Ang may kasalanan niyan, ang napahamak niyan ay si Sara. Kagagawan ng mga D D S vloggers at mga D D S supporters at mismong yung tatay.
Exactly. O, yan. O, nari, narinig nyo na. D D S vloggers, D D S supporters, kasalanan nyo din yan kung bakit itong si Sara Duterte ay posibleng matalo sa twenty twenty-eight election at kasalanan nyo din yan kung bakit ang kanyang trust rating ngayon ay bumababa na. Di ba? Magaling itong si Attorney Larry Gadon eh. SilverVoice T V, magandang araw sa inyo lahat.